Sampung buwan.
Sampung buwan. Ito na yung mga bata dati. Yung pinagtatali doon sa may gilid.
Mm. Ay, ubos na yun. Nabenta na lahat yun. Iba, sunod, sunod na ito.
Nabenta na lahat yon. Ito. Ito mga stag lahat to dito. Mga kasabong oh.
Mga walong buwan yan.
Ito, walong buwan na dito. Ito, sa gusto talaga kursunada ng manok, P M lang. At sa gusto namang manood ng aking uh, post ng mga manok, punta kayo sa aking YouTube channel na Arnold Siacor Channel T V. Oh. So, kulang lang natin doon uh, subscriber. So, nakubit na natin yung uh, three thousand minute views at saka yung uh, uh, fourteen hours minutes. Ito mga idol, oh, maraming stag dito. Oh. Iba-ibang kulay. May uh, puti, may bulanting. <laughs> Ito maraming binabae pala ito. Ito binabae din to. Yan, binabae din yan, oh. So kanina doon sa unang post ko binabae din. May gold. Ito, ang ganda to, white. Ito, white, oh. Oh. Yan. So maraming ano, marami tayong marami kayong pagpipilian. Kung gusto niyo lang talaga ng uh, manok na pangsabong. Dito kay tatay. Yan, mga available pa yan mga yan. Yan, mga available pa yan. Kung malayo naman yung uh, area nyo, pinanggalingan nyo, wala tayong shipping mga idol. Da maganda talaga kayo. Pupunta kayo, pick up dito para makita nyo rin ng personal yung area. Oo. Para makita nyo. Sa Kursunada lang mga busing. Oo. Mayroon ditong one year, eight months uh, stag. Mayroon tayong oo, may mga maliit din, uh, tinali na. Tulad sa sinasabi ko nung nakaraan, sa amin ganyan pa lang, maliit pa lang dyan, tinatali na, sinasanay na siya kasi kapag ka matanda na kasi sila tatali, so hindi sanay, pagka nabilwa yung paa, hirap na po makarecover. Samantala pagka ganyan lang, yan, mabilis sila makarecover pa kasi bata pa. Oo. Ito. Ano, may gold.
So malungkot ng mga manok yan dahil tiglamig. Hmm. Mayroon din pa sa dulo doon, oh. Kaya wala. Buti tayo mga labuyo tayo, hindi ba nakapasok dito?
Pahuli ako dyan, ano, dalawa.
Dalawa?
Sa babae, isang lalaki.
Oo.
Dinala ko sa baba, nakalpas yung babae, natira din yung lalaki.
Ganda yung babae sana, mga itlog, oh.
Kalpas, maliliit pa, nahuli ko dyan.
Na idol, oh. Ito yung mga bulik na pinost ko dati. Maganda to. Oh, bulik. Ano tay? Milesian Black tay?
Oo.
Iba-ibang mga klaseng manok ni tatay dito, iba-iba. May kilso siya. Ayan oh. Milesian Black. Meron siyang roundhead. Anong gusto mong uh, dugo ng manok, mayroon dito si tatay. <laughs> Anong gusto mong lahi? Mayroon dito si tatay. Kompleto Ricardo's to dito. Ito, ang cute naman itong isa na yan. Oh. Ayan. Talagang uh, dami nito. Ito naman yung eh,